Ito ang pinakakinatatakutang bagay na natagpuan sa gubat. Alright, kumusta? Maligayang pagbabalik sa Rudz TV. Karamihan ng mga gubat sa mundo ay hindi pa nasisiyasat kaya't maraming misteryo ang nadiskubre, kaya mula sa mga hindi maipaliwanag na nilalang hanggang sa nakakatakot na mga gusali at nawawalang eroplano. Una ay suriin natin ang nakakatakot na nilalang sa gubat. Isang araw, may isang lalaking nagngangalang Irwin Saunders ang pumunta sa gubat para maglibot. Sinubukan niyang hanapin ang maliit na hayop na nakita niya ilang araw na ang nakakalipas. At kahanga-hanga, nahuli niya ang kakaibang hayop na ito sa kanyang kamera. Nakunan ni Irwin ang nilalang na ito. Kung ano man ito ay tila napakaliit at medyo nakakamangha. Mukhang mahiyain at maaring nagulat sa pagdating ni Irwin dahil wala naman masyadong tao ang pumupunta dito. Naniniwala ang iba na ito ay isang maliit na unggoy, ngunit sinabi ng ibang eksperto na hindi ito unggoy. Marahil ito ay isang hindi pa nakikilalang species ng ibang hayop. Nakakagulat na hindi alam ng mga siyentipiko kung ilang species ng hayop ang umiiral sa mundo at mga 450 na bagong species pa lamang ang natutuklasan taon-taon. Kaya baka natuklasan ni Irwin ang isang bagong hayop. Tawag ni Irwin sa hayop na ito ay Pixies at sinabi pa nito na ilang beses niyang nakunan ng kamera ang nilalang. Ito ay isang nakakamanghang discovery para sa bagong uri ng hayop. Ikaw, anong masasabi mo sa hayop na ito? Comment mo yan sa ibaba ng video. Susunod ay tingnan natin ang bungo ng Bigfoot na natagpuan sa gubat. Ang Bigfoot ay isang Sasquatch na kinikwento sa naninirahan sa Estados Unidos. Isang araw, may isang lalaking nagngangalang Coyote Peterson ang naglalakad sa paligid ng gubat. Siya ay nag-explore sa isang lugar na sinasabing may maraming Bigfoot. Doon niya natagpuan ang isang napakalaking bungo na marami ang naniniwala na posibleng pagmamay-ari ng Bigfoot. Natagpuan ni Peterson ang bungo sa isang gubat sa pagitan ng Washington, USA at British Columbia, Canada. Sa unang tingin, akala niya na bungo ito ng oso. Ngunit sa masusing pagsusuri, napagtanto niyang hindi ito mula sa oso. Sa halip, ang bungo ay mula pala sa isang napakalaking primate. Ang Bigfoot ay iniulat na makikita sa lugar na to. Totoo kaya na ito ang bungo ng halimaw? Mukhang mahaba ang ulo nito at ang mga ngipin ay napakalaki. Maaari nating sabihin ang bungong ito ay hindi karaniwang hayop na makikita natin sa gubat. Ngunit ang pinakakakaibang hayop na makikita sa gubat ay dapat ang balyenang ito. Tama, noong 2019, isang balyena ang natagpuan sa gubat. Ang balyenang ito ay patay nang matagpuan ito sa Amazon Rainforest sa isla ng Marojo sa Brazil.
Pero paano napunta ang isang balyena sa isang kagubatan? Wala namang mga marka ng mga sasakyan ang nagdala rito. Sa kasalukuyan, pinaniniwalaang isang malaking alon ang nag-angat sa balyenang ito at napadpad sa kagubatan. Ngunit ayon sa mga siyentipiko na ito ang pinakamakatwirang paliwanag. Ngunit may isa pang malaking butas sa teoryang ito. Ang mga balyenang humpback ay hindi lumalangoy malapit sa baybayin. Karaniwan ay matatagpuan ang mga balyenang ito libong milya ang layo mula sa isla na to. Kaya marahil ay namatay na ang balyena at inanod na malapit sa baybayin bago ito natagpuan ng mga siyentipiko. Natagpuan lamang ng mga siyentipiko ang balyena nang makita nila ang maraming ibon na nagliparan sa lugar. Ang balyenang ito ay nananatiling isa sa mga pinakamalaking misteryo ng Brazil hanggang ngayon. Ang lugar kung saan natagpuan ang balyena ay imposibleng puntahan gamit ang mga sasakyan, kaya't natural na napadpad ang balyena sa kagubatan. May ilang nagtuturo pa nga sa mga alien abduction bilang dahilan kung bakit napunta ang balyenang ito sa lugar. At narito rin ang isang alien caterpillar sa kagubatan. Isang babae na nagngangalang Danica Di Costo ang nakatagpo sa kakaibang nilalang na ito sa gubat. Mukhang isang uri ng caterpillar o insekto, ngunit may kakaibang mukha. Gumagalaw lamang ng konti ngunit hindi kumukurap. May iba na nagsasabi na lubos itong nakakatakot kung titigan. Kaya laking gulat na lamang ni Danica nang matagpuan niya ang nilalang na ito sa kagubatan ng Texas. Ngunit wala pa siyang nakitang nilalang na tulad nito. Maaaring ito ay isang bihirang uri ng caterpillar. Ngunit hindi naman umaabot ng ganito kalaki ang mga caterpillar. Isa pa sa pagiging kakaiba nito ay may 5 daliri tulad ng tao at nagtataglay rin ng 6 na kamay. Ikaw, ano sa tingin mo ang nilalang na ito? Comment mo yan sa ibaba ng video. Pagdating sa mga kagubatan ay hindi rin magpapahuli ang nakakatakot na bagay. Tingnan mo ang nawawalang eroplano na natagpuan sa kagubatan. Ang eroplanong ito ay pag-aari ng German Army noong World War II. Ito ay isang FW-119, isa sa mga pinakamalakas na eroplano ng Germany noong World War II. Ang eroplanong ito ay nawawala noong Abril 1943. Ang piloto na si Paul Ratz ay nagmamaneho ng eroplano sa itaas ng Leningrad ng Russia nang ito ay binggihan ng ibang eroplano ng Soviet. Ang eroplano ay naglalaman ng isang bombang may bigat na 550 pounds at buti na lamang ay hindi ito sumabog. Ang eroplano ay nawawala sa loob ng maraming dekada, ngunit natagpuan lamang ito sa kagubatan malapit sa Leningrad noong 2008 at sa kabutihang palad ay nakaligtas rin ang piloto noong bumagsak ang eroplano. Subalit noong bumalik sa dati nitong kuta ay nahuli rin siya ng mga tropang Russian, at naglaan ng panahon sa isang kulungan at nakalabas noong 1949. Susunod ay tingnan din natin ang hindi maipaliwanag na nilalang na nakita sa isang kagubatan. Isang araw, may isang lalaki na naglalakad sa paligid ng gubat ng Vietnam. Doon niya nakuna ng litrato ang kakaibang nilalang na to. Nakita niya itong tumatakbo sa paligid ngunit hindi makafocus ang kamera. Kaya bumalik siya sa lugar upang kunan muli ng larawan bilang pruweba. Ang nilalang ay tila may anyong halimaw, may mga kamay at paa na katulad ng tao. Ngunit mas malaki ang mga kamay nito. Kumikilos din ito ng napakabilis at magaling magtago sa mga puno. Posibleng isang alien ba ito na nahuli sa kamera o hindi pa nakikilalang nilalang sa kagubatan? Susunod ay tingnan din natin ang nakakakilabot na eksena na nakunan sa isang kagubatan sa New York noong 2016. Isang lalaki ang naglalakad sa Berkeley Jackson County Park sa New York nang siya ay makakita ng mga piraso ng papel na nakadikit sa mga puno. Inaakala niya na no trespassing sign, ngunit nang lumapit siya ay napagtanto niya na poster pala ng mga nawawalang tao. Bawat poster ay tungkol sa iba't ibang tao at mayroong mga 20 poster ang nakadikit sa mga puno. Ang lahat ay tunay na nawawalang tao. Meron din siyang nakitang tolda sa malapit, ngunit hindi niya pinasok dahil natatakot siya. Pagkatapos ay agad siyang tumawag ng mga pulis dahil posibleng ang gumawa ng shrine na ito ay may kinalaman sa mga nawawalang tao. Hindi pa alam kung meron bang resulta ang pagsisiyasat ng mga pulis dahil hindi pa rin malaman ang punot dulo ng pagkawala ng mga tao. Ano sa palagay mo? Isang uri ng psychopath o kidnapper kaya ang maaaring magtayo nito? At narito rin ang kakaibang natuklasan sa isang kagubatan sa Poland noong Setyembre 2020. May isang lalaki na nakakita sa lokal na kagubatan. Ang napakalaking bagay na ito ay kamukha ng UFO na nilulumot na ang katawan. Marami naman ang nagsasabi na ito ay isang UFO at totoo nga, tila isang rocket capsule. Ang paligid na kagubatan ay labis na maburol para mailipat dito, na nangangahulugang ito ay tunay na nahulog mula sa kalangitan. Ngunit bago ka maniniwala na ang mga alien ay papasok na sa Poland, ay mag-isip-isip ka muna. Marami ang nakapansin na ito ay kamukha ng isang weather balloon, kaya't mas posible na ito ay isang rocket na bumagsak sa kagubatan. Siyempre, wala pang kumpirmasyon mula sa anumang grupo, ngunit tila mas kapani-paniwala ito kaysa sa mga alien. Susunod ay tingnan din natin ang nakakatakot na estatwa. Isang araw sa isang kagubatan sa USA ay may mga tila babaeng manikin sa kagubatan. Ngunit bakit kaya ito nandito? Nang kumalat ang mga larawan ng estatwang ito sa internet, ito ay nag-viral. Marami ang naniniwala na mga tunay na alien ay nagdaraos ng isang uri ng ritual. Ngunit ang katotohanan ang mga estatwa na natagpuan sa kagubatan ng UK Ito ay ginawa bilang bahagi ng isang exhibition ng sining na tinatawag na Sculpture Park. Ngunit maintindihan mo kung bakit natakot ang mga tao nang matuklasan ito. Oo, hindi alien mula sa kalawakan ang estatwang ito, ngunit may isang lalaki na nakakita ng isang bagay mula sa kalawakan sa isang kagubatan sa Russia. Isang lalaki ang naglalakad sa mga bundok ng Altai sa Russia nang makita niya ito. Ito ay isang Soviet space rocket mula noong 1960s na bumagsak. Maraming mga rockets at missiles ang natagpuan na malapit sa kagubatan. Ito ay dahil sa isang spaceport na tinatawag na Baikonur Cosmodrome na matatagpuan sa malapit. Maraming mga hindi nagtagumpay na mga eksperto ang maaaring matagpuan sa kagubatang ito. Ang mga pagpapalipad ng mga rockets ay ginagawa pa rin mula sa spaceport, kaya mag-ingat ka kung maglalakad ka sa mga kagubatan na ito. Baka may biglang bumagsak na rocket o missile sa iyong ulo. Ikaw, alin sa mga discovery ito ang pinaka nakakatakot? Comment mo yan sa baba ng video at see you next time!